Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel.
Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan.
Mga katanungan patungkol sa ugali ng mga tao ayon sa Mateo Kapitulo 19 versikulo 18 hanggang 19, alin sa mga iyon? Tanong niya. Sumagot si Jesus, "Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, igalang mo ang iyong ama at ina, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili." At maging sa Lumang Tipan mapag-usapan na ito sa mga ugali ng tao ayon sa Exodo Kapitulo 22 versikulo 2. Kailangan siyang magbayad. Kung walang ibabayad, siya ang ipagbibili at ang pinagbilhan ang ibabayad sa kanyang ninakaw. Kung ang ninakaw naman ay makita sa kanya at buhay pa, doble lamang ang ibabayad niya. Kapag ang magnanakaw ay pumasok ng gabi at siya ay napatay ng may-ari ng bahay, walang pananagutan ang nakapatay. Kung ang pagkapatay ay naganap pagkasikat ng araw, mananagot ang nakapatay. Levitico Kapitulo 19 versikulo 11, huwag kayong magnanakaw, mandaraya, o magsisinungaling. Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 19, huwag kang magnanakaw.